Ayan mga Pinoy, magandang magandang hapon po. At welcome back po sa ating YouTube channel. Update lang po sa nagawang ni Boy Pinoy sa buong maghapon ngayong araw, araw ng Biyernes mga Pinoy. At kung ngayon lang po kayo napadaan sa channel ni Boy Pinoy, sana naman po huwag niyong kalilimutan mag-subscribe. At hindi naman po ako nagmamakaawa. Sana naman po maawa kayo mga Pinoy. Ha? Umulan po dito ngayong hapon. Kaya ayan, madami yung laman ng ating swimming pool mga Pinoy. Ayan oh. Oh, ayan. At ayan na po ang bagong hagdan natin. Yan po yung ginawang hagdan ni Boy Pinoy. Oh, tingnan nyo naman. High-tech na high-tech mga Pinoy. Akyat po tayo. Papakita ko sa inyo yung nagawa ni Boy Pinoy sa buong maghapon. Ayan, ayan po. Oh. Ayan, nabuhusan na natin mga Pinoy yung poste. Dito po sa second floor mga Pinoy. At dito po tayo naghalo. Ayan. Yan po yung ating nabuhusang poste. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali apat sila mga Pinoy. Yan po ang ibang pinulik na yan mga Pinoy. Gagamitin po natin yan sa ibang poste na wala pang porma. Ayan po, yan mga wala pang porma na yan. Ayun. Yan po ang gagamitin natin. Ang nagagawa po ng porma natin, sila Kuya Andy. Ayan. Wala pa po mga porma yan. Ayan po si Junjun, yung ating kaibigan. Oh, yan. Ayan po. Yan mga Pinoy, pag andito po kayo sa second floor, kitang-kita nyo ang kagandahan ng paligid. Oh. Pakita ko sa inyo mga Pinoy. Ayan. Oh. Yan. Oh. Oh, ha? Oh, ayan oh. At siyempre mga Pinoy, kitang-kita nyo rin yung kagwapuhan ni Boy Pinoy. Ayan oh. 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 Ha? Madami na kasi mga Pinoy yung ating pampapogi. Ayan oh. Oh. Oh.
Mababa po tayo. Yan. Dahan-dahan tayo mga Pinoy. Yan po yung ating hollow blocks na gagamitin sa pag-asintada. At ayun po yung iba. Gagamitin natin yan mga Pinoy sa asintada dito po sa second floor. Baka po Lunes. O kaya bukas po maasintada tayo doon sa kabila na yon. Pakatanggal ng posting, yung porma ng poste na ating binuhusan mga Pinoy. Pakatanggal po ng porma na yon, bukas mag-aasintada na tayo doon. Uy. Ay. At ayun po si Kuya Guryo, nagsasaing. Nahugas ng bigas pala mga Pinoy. Ayan po si Junjun oh. Oh. Yan po yung magigiting na construction worker na kasama ni Boy Pinoy dito sa San Pablo, Laguna. Tagdayo pa po kami galing Bicol.
Hindi mo gano'n ang pagtaguan. San Pablo, Laguna. Ayos na lighter ito, ipapatikal ko ito. Nadikit na, ipapatikal pa. Malinis. Malinis ba yan?
Yan po ang saingan namin oh. Yan.
Original yan. Wala kayo niyan.